Tero.
Good morning, guys.
Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Ito ay panawagan natin sa mga dyan sa ating kapitan, butihing kapitan natin, kapitana, sige ating Kinis, kapitana ng Pulang Lupa Dos.
Sakay na, Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba. Tanza Tero. Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Madam Kinis, na mayroon palang huldapan dyan kanina sa St.
Sakay na, Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan.
Joseph.
Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Madaling araw, mag alas 5.
Tanza Tero.
Isa pala sa na-hold up yung aking kapatid.
Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Pakiaksyonan nyo naman, madam.
Sakay na, Ituaw.
Pa, kung pwede, parubingin yung mga tanod nyo.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Tanod nyo, XO. Baka naman, XO, ngayon mo lang ako tutulungan.
Tanza Tero. Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
XO, alam mo na, sa tindahan.
Sakay na, Ituaw.
Ikaw ang hindi kita nahindian sa tindahan.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Paki, kuha naman yung, pakiaksyonan naman yun na mahuli yung nang hold up, nadala yung natangay yung bag, wallet at cellphone niya.
Tanza Tero. Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas. Sakay na, Ituaw.
May pera, kasasahod niya lang kahapon, linggo.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Madam, yung mga tanod nyo, parubingin nyo ng madaling araw, mga ganyan.
Tanza Tero. Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Mga kasi papasok sa trabaho karamihan mga alas 4, alas 5.
Sakay na, Ituaw.
Eh madilim St. Joseph, kung pwede, pailawan nyo.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Madam Kinis, kapitana natin dyan sa Pulang Lupa Dos.
Tanza Tero.
Ang panawagan ko ay mahuli sana yon, makuha yung cellphone, ma-recover pa at ang pera niya at
Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas. Sakay na, Ituaw.
nasaksak po siya.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan.
Kung alam nyo, may report dyan. Kapatid ko yun na nasaksak yan, mabuti hindi na napuruhan siya.
Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba. Tanza Tero.
Pasalamat tayo dahil
Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
siguro ang nag-hold up sa kanya ay nakamotor, dalawa.
Sakay na, Ituaw.
Sinakal muna siya at yun nga,
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
sinaksak pala siya. Hindi niya akalain na may saksak siya.
Tanza Tero. Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Pakiaksyonan nyo naman, madam. Dahil nung nandyan ako sa tindahan natin,
Sakay na, Ituaw.
ating mga tanod dyan, walang problema sa akin.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan.
Like kung anong alburin nila, anong lumapit sila sa akin, walang problema.
Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba. Tanza Tero.
Eh, pinapatindahan ko muna yung sa aking kumpare, yung tindahan ko dyan.
Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
XO ha.
Sakay na, Ituaw.
XO, panotice. Kuhanin mo naman yung mga tanod mo dyan.
Paliparan. Dito po ang tamang sakay ng Paliparan. Golden Sarawak, SM Mabino, Camella, Pag-asa, Talaba.
Paikutin mo madaling araw kasi papasok ng mga karamihan papasok sa trabaho.
Tanza Tero.
Yung mga tao.
Pius Kalayaan, Gahak, SM Bacoor, Alabang Zapote, Bundok, Las Piñas.
Diyan nagsasamantala ang masasamang loob.
Sakay na, Ituaw.
Paliparan. Dito po ang tamang sakayan ng paliparan.
XO, paikutin mo, huwag patulog-tulog.
Golden Salawag,
Yan lang aking panawagan dyan sa inyong nasakupan dyan kasi isa sa nabiktima yung aking kapatid dyan.
Tanza Tero. Area Bacoor. Alabang Zapote, Bondoc, Las Piñas.
Kailangan wag tulog ng madaling araw mga kasi pasukan ng mga tao, naglalabasan ng mga tao, sumabay yung holdaper.
Golden Salawag, Pag-asa, Talaba.
Nakamotor, kung sana ma-recover yung cellphone sa kapera at yung bag niya.
Alabang Zapote, sakay na.
At matrace kung saan dumaan yung holdaper na ispatan ng maliwanag.
Tamang sakayan ng
Kasi madilim na lugar yung naholdapan siya.
Salawag, Esa Paglinaw, Camelia,
Alam ko na report na dyan o kuan.
Tanza Tero.
Alam nyo na to nangyari. Kapatid ko yan na kuan.
Alabang Zapote, Bondoc, Las Piñas.
Nandiyan sa tindahan. Paki kuan na lang po.
Paliparan. Dito po ang tamang sakayan ng paliparan.
Madam, Kapitan, Kines.
Golden Salawag, Esa Paglinaw, Camelia, Pag-asa, Talaba.
Thank you, thank you sa inyo.
Tanza Tero.
Sana malagyan ng ilaw kung saan yung madilim dyan.
Bacoor. Alabang Zapote, Bondoc, Las Piñas.
Sa St. Joseph, mga dinadaanan ng mga papasok sa trabaho.
Sakay na, Isuaw. Paliparan. Dito po ang tamang sakayan ng paliparan. Golden Salawag, Esa Paglinaw, Camelia, Pag-asa, Talaba.
Pare, panotis, alam mo na.
Tero.
Asikasuhin mo naman yan.
Kalayaan, Gahak, Bacoor.
Ngayon lang ako sa'yo lumapit ay kayo, alam ko naman na nung nandyan ako, wala pa kayo lumapit eh, hindi ako nakakatanggi.
Alabang Zapote, Bondoc, Las Sakay na, Isuaw. Paliparan. Dito po ang tamang sakayan ng paliparan. Golden Salawag, Esa Paglinaw, Camelia, Pag-asa, Talaba.
Kaya ngayon eh, yan lang ang pakiusap ko, ma-recover yung cellphone niya at pera saka yung bag.
Tanza Tero. Kalayaan, Gahak, Bacoor. Alabang Zapote, Bondoc, Las Piñas. Sakay na, Paliparan.
At higit sa lahat, may saksak pa siya, nasaksak siya.
Dito po ang tamang sakayan ng paliparan.
Pare ah,
Golden Salawag, Esa Paglinaw, Camelia, Pag-asa, Talaba.
yan lang. Thank you, thank you.
Tanza Tero.